one thousand thirty-two yen. Dalawat kalahating kilo ng pakpak. one thousand mahigit lang. Chicken breast, eh, chicken thigh. Chicken breast. What's up guys, it's me again, Penny, O F W sa Japan na mahilig dumiskarte. For today's video guys, ay pupuntahan ulit natin yung isa sa pinakamurang bilihan ng karne dito sa lugar namin, yung tinatawag naming Katayan. Kaya naman guys, ay panoorin nyo tong video na ito kung gusto nyo ring makatipid dito sa Japan. Kasi makakatipid talaga kayo sa sobrang mura ng mga bilihin na karne doon. So ayan guys, nakapag-ready na rin ako ng aking dadalahing cash kasi doon sa Katayan ay bawal ang credit card. So cash lang ang payment doon. So, nagdala ako ng ten thousand yen or isang lapad. And ipapakita ko sa, sa inyo mamaya kung gaano karami yung mabibili natin doon sa Katayan at kung magkano. So, let's go! So, ayun na nga guys, nandito na ako sa bahay at ipapakita ko na sa inyo kung ano na bang mga napamili ko doon sa Katayan kanina at sigurado akong masyasya kayo sa presyohan doon sa Katayan. And dumaan din nga pala ako kina Lolo Sato para bumili ng prutas at gulay. I-share ko na rin sa inyo. And tingnan natin kung may natira pa sa isang lapad ko kanina. So, eto yung resibo guys. Ipapakita ko sa inyo ito mamaya. So, unahin na natin to guys. Hindi ako magkandadala kanina sa sobrang bigat. Nagbike lang ako guys. Eto na yung ating biniling unang karne. Wow! Ito ay chicken wings. Chicken wings. Magkano yung chicken wings? Ilang kilo muna pala? Wingo. two point four kilos. Itong, ito, two point four kilos. Ang presyo ng isang kilo ay four thirty yen. Ang total ng dalawang kilo, mahigit, ay one thousand one hundred twenty-seven yen. one thousand one hundred twenty-seven yen. Oh, parang nagbebenta lang eh. Sunod guys ay etong chicken legs. Oh, ang dami! Kasya na kaya siguro to sa isang buwan? two point three kilos. Etong lahat na to. Ang presyo ng isang kilo ay four hundred ninety yen. So, ang total ko dito is one hundred, eh, one thousand one hundred twenty-seven yen. Oh, one thousand mahigit lang to guys. Dalawang kilo mahigit. Sunod. Eto na lang yung naabutan ko kanina. Yung chicken liver. Yung chicken liver ko, dalawang kilo na lang yung naabutan ko. Ang isang kilo kasi doon ay, ang unit price ay two fifty yen. So, yung isa, two fifty. Yung isa, two hundred eighty-seven. Kasi umabot ako doon ng one kilo, eh, one point one five kilos. So, nasa ano to? Nasa five hundred yen mahigit. Aring dalawang kilong are. five hundred yen? Grabe. Sunod, bumili ako ng ano, buto, buto. Buto ng ano, ayan oh. Yan, pang sinigang. Finally, nakabili rin ako ng buto-buto doon. Ayan, kita nyo ga. Isang ano lang, isang bloke lang yung kinuha ko. Frozen na to. Ito ay one point two kilo. Pero, ano lang siya, seven hundred eighty yen. seven hundred lang to guys. Ayan, baboy to, baboy. Dalawa na lang. Ito yung binili ko, ang bigat. Chicken breast. Ayan, sampung pirasong chicken breast. Ito ay, ah, pinagbayaran ko dito ay one thousand eight hundred seventeen. Ito na yon, sampung piraso. one thousand eight hundred seventeen. And ang huli kong binili, ito na, last na to. Chicken thigh. Chicken thigh. Yan, di ko pa nga ata nasaraduhan. Ito, sampung piraso din tong chicken thigh. O, di ba ang dami? Etong lahat na to, ang pinagbayaran ko dito ay, ay one thousand one hundred four. Kasi ito'y dalawang kilo, aring breast ang tatlong kilo. Kaya, pinakamahal siya, one thousand eight hundred seventeen. Pinakamahal na to, tatlo, three point nine five kilo to be exact, exact aring breast. Pero umabot lang siya ng one thousand eight hundred. Ari naman ay, uh, two point four kilos, one thousand one hundred four. Ito na guys yung pinamilhan ko. So, bale, ang total na pinamilhan ko doon sa Katayan ay six thousand three hundred ninety-seven yen. Sa lahat na to guys, ha, six thousand ang inabot. O, pakita ko sa inyo. Sobrang dami. Ayan, chicken breast, eh, chicken thigh, chicken breast, tatlong, tatlong kilo mahigit, mag-aapat na kilo, pero isang libo pa rin, one eight. Dalawang kilo mahigit, chicken legs, dalawang kilo, chicken wings, dalawang, ah, dalawang kilo rin mahigit. Ito, yung aking buto-buto, baboy, isang kilo, ay, one point two kilo pala to, pero hindi pa umabot ng, to, seven hundred eighty yen. And dalawang kilong atay. Umabot lang ng ano, ito, oh. Ito nyo guys, chicken riba. Ang unit price niya two fifty. So, five hundred yen. Ayan na guys, oh. Ooh. A total of, uh, total of, ito pinagbayaran ko, six thousand three hundred ninety-seven sa lahat na yan. Tapos, eto naman guys, yung binili ko kay Lolo. Wait lang. Ito yung binili ko sa kay Lolo Sato. Ah, uh, dalawa, sibuyas na pula, one hundred yen ang dalawa. Cauliflower, fifty yen. Cauliflower. Pero pabili lang to. Medyo ano na siya. Siguro kahapon pa to pero okay lang. Pamilian na lang. Ayan, fifty yen. Cauliflower. Bumili ako ng, ito, strawberry. Ayan. At ang strawberry doon kina Lolo ay dalawang pack, seven hundred yen. Kaya yung mga kasamahan ko na nasa trabaho kanina, chinat ko, mga nagpabili sila, kaya ayan. Umabot ako ng Bali, anim na pack yung nakuha ko. So, magbabayad na lang sila sa akin mamaya. Maliliit nga lang siya, pero okay lang. Gusto naman nila. So, ayun guys, sa total ng ating isang lapad na dala kanina, ang natira sa akin ay two thousand. Kano nga ba yun? So, meron pa akong naiwang two thousand nine hundred. Ay, mali. Meron pa akong natirang two thousand ninety-two. So, di ba? Hindi natin naubos yung isang lapad. And for sure, kasyang-kasya to sa isang buwan. Grabe, sobrang dami nito, guys. And ang ginagawa namin, guys, yung diskarte talaga namin dito, bebenta kami ng pakaukaunte para kumbaga ma-cover up nun yung aming pambili ng pagkain. So, yung pinambili ko dito ang isang lapad, galing doon sa napagbentahan namin na tikoy roll at saka banana bread. So, yun lamang guys, sa lahat ng gustong malaman kung saan ang address itong pinagbibilhan namin ng karne na mura. So, i-comment ko na lang dito sa video na ito. So, yun lamang guys. Bye!